Mga kababayan, viral ngayon ang video ng isang pedicab driver sa Tondo na hinuli matapos harangan ng daan at makipagmatigasan.
Paraya kayo. Ano nangyari? Atras na, tropa, atras. Atras na kayo. Di tayo makakadaan pare-pareho.
Okay, okay sa akin, okay lang.
Lo, tangina nyo kayo nga kapag lobot kayo, huwag na kayo bumabiyahe ha.
Tinaguri ang tulongges ng netizens, pero kalaunan, hihingi rin pala ng tawad. <laughs>
Nangingi po ako ng paumanhin sa nagawa kong kasalanan. Pinangangako ko pong hindi na po ako mauulit yung ginawa ko.
Ngunit mas naging mainit ang usapan nang bigyan siya ng pera ni Isko Moreno.
Ay, pabali nga limang bulit. Wala akong...
Tama ba ito? Nahuli na? Nagkapera pa? Pag-usapan na rin natin ang cause and effect ng kanyang ginawa, mga batas na nilabag niya, at ang mga reaksyon ng netizens na paniguradong maiinis at mapapakamot na lang kayo sa ulo. Siguraduhin din, kabayan, na tapusin ang video hanggang sa dulo dahil may pasimpleng banat si Isko na paniguradong matutuwa kayo. Kilala naman natin si Yorme, palabiro rin, di ba? <laughs> Kaya tara, panoorin natin ito!
Hi, magandang gabi muli, mga batang Maynila at mga minamahal kong lolo't lola. Pasensya na kayo sa abala, no? Mag-alas 7 na yata ng 6:36 ng gabi ngayon dito sa City Hall. Eh, kaya po ako nag-talk to the people ngayon dahil nais ko lamang magpasalamat muna, no, sa isang netizen natin, no, na si Victor Acero. Oh, ito yung post ni Victor Acero. Oh, yan. Oh, eh, tinag ako ng mga commentaries. So, eh, dahil ito may insidente kaninang umaga, kahapon ng umaga, sikat na sikat ka na. Oh, eh, may isa pong tolongges na tricycle driver o sidecar boy. Ewan ko kung ano tinira nito. Oh. Baygon ng tinira nito eh. Oh. Ito po yung video. Baka lang napanood nyo na. Tingnan nyo po yung kalsada. Imbis na una, counterflow na. Two-way po yan eh. Yung Quezon, papuntang Herbosa. Hindi ho makadaan yung mga tao na iba rin naghahanap buhay na sidecar boy, saka mga jeepney driver. Inawat ito.
Pinagsabihan, tingnan niyo po ginawa.
Atras na, tropa, atras. Atras na kayo.
Pinapatras.
Di tayo makakadaan pare-pareho.
Okay lang daw sa kanya, hindi sila makadaan.
Tangina nyo kayo nga kapag lobat kayo, huwag na kayo mabiyahe, ha.
Lobat, bakit? Mukhang giyang na giyang ka.
Mga kababayan, ang ginawa ng pedicab driver ay malinaw na paglabag sa batas. Base sa Republic Act 4136, Land Transportation and Traffic Code, Section 54, bawal humarang o sumagabal sa daan. At ayon din sa City Ordinance Number 8092, Traffic Management Code of Manila, bawal ang obstruction kahit pedicab ka lang. At pagdating naman sa MMDA Regulation Number 96003, applies to all vehicles, kahit hindi motorized, basta humarang ka, may penalty ka. So malinaw, hindi ito simpleng pasaway. Legal violation ito.
Tapos na ba yung tama? Bumaba na? Hindi naman. Ano tinitira mo? Bukod sa Baygon?
Singkero.
Ha?
Singkero.
Ha?
Singkero.
Ha?
Singkero.
Nagiinom ka. Oh, ano pangalan mo?
Liklik po.
Ha?
Liklik.
Sarkal?
Liklik.
Let-let sarkal? Hindi.
Liklik po.
Let-let. Ba't ang hina ng boses mo ngayon? Dito, lakas-lakas ng boses mo. Ha? Oo. Eh, gusto ko lang ipagpasalamat do sa ating netizen na concern, no? Concern siya na may mga ganitong klaseng driver. Ako, sa totoo, habang dinidisiplina ko ang lungsod, ako naman, nilalagyan ko naman ng puso. Inuunawa akong pilit. Tricycle driver, sidecar boy, vendor. Pinipilit ko kayong unawain. Bagamat maraming nagrereklamo sa inyo, pinagkakasya-kasya ko ang pamahalaan. May mga bagay na non-negotiable or may mga bagay naman na okay, pwede pa natin pikitan ng matayan pero disiplinahin natin. The same thing to tatlong gulong. Marami nagrereklamo na haragan o parang binabaliwala ng mga sidecar boy na katulad ko yung kalsada. O isa na nga to. Let-let?
Liklik po.
Lek-lek. Lek-lek ka ng nenang mo eh. Oh, eh ito po yung ano, Tolongges. Oh, eh, gusto ko lang iharap sa inyo na ito hindi ko kinukonsinti.
Baka lang nakalimutan ni Leklek na may bago ng gobyerno sa Maynila.
Ngayon, tanungin natin, ano ang naging epekto ng ginawa niya sa mga kapwa niyang motorista?
Simple lang mga kababayan, naabala ang trapiko. Nahirapan ng mga emergency vehicle makadaan dahil sa tolongges na ito. Na-delay rin ng commuters, may mga estudyante at manggagawa na nahuli sa biyahe. Naperwiso rin ng community dahil sa isang taong ayaw sumunod sa simpleng batas trapiko, madaming tao sa paligid ang naabala para pagsabihan at pagchismisan siya. At ang masakit pa, siya pa ang may ganang mag-angas nung sinita siya. Kaya kung may matutunan siya rito, ito yun. Ang kalayaan mo ay may hangganan. Dahil ang kalsada ay para sa lahat, hindi lang para sa iyo, kabayan.
Eh bago pa kumalat-kalat yan kung saan-saan, I just wanted to address yung concern ng ating mga kababayan at saka yung ating netizen na ipinagmamalasakit ang gobyerno ng Maynila. Ipinagmamalasakit yung ating mga kalsada at kaayusan. O, eh, yung mga katulad nito, ito yung mga dapat na dinidisiplina natin.
Hindi tayo perpekto. Pero sa araw-araw na lumalaban tayo sa buhay, sinusubukan natin palaging itama ang mali. Kaya Yorme, saludo kami sa'yo. Hindi perpekto, pero may effort, may puso, at hindi ginagawang politika ang bawat kilos. Dapat ganito ang mindset ng bawat leader.
Oh, paano yan? Inirereklamo ka ng taong bayan.
Nanghihingi po ako ng pasensya.
Ano?
Nanghihingi po ako ng pasensya sa mga naabala kong driver, sa mga taong hindi makadaan po.
Yung pasensya sa bakery, masarap yun. Ha? Oh, nakakain ka na ba ng pasensya? Hindi pa. Oh. Oh, eh, sabihin mo sa publiko, anong gusto mo? Hoyo? O may
Mahal namin mga kalugar o kasama kong driver, nanghihingi po ako ng paumanhin sa nagawa kong kasalanan. Pinangangako ko pong hindi na po ako mauulit yung ginawa ko.
ng mga abala?
Pangabala sa mga naghanap buhay o dumadaang tao.
Eh, ba't mo ba nagawa yun? Anong pumasok sa utak mo?
Ayaw po nila magparaya eh.
Ikaw yung naka-counterflow eh. Counterflow ka eh. Huwag ka nang ulit ha.
Opo yun.
Sigurado ka.
Sigurado po.
O, papitik na lang. Ayan. Ha? Siguraduhin mo ha.
Sigurado po yun.
Oo.
Hindi lahat ng leader may ganitong approach. Yung binibigyan ka muna ng pagkakataong itama ang sarili mo. Pero huwag mong abusuhin dahil ang batas ay batas. Ngayon, ito yung mainit na usapin. Bakit binigyan ni Yorme ng pera ang tolongges na ito?
Ay, pabaling nga limang bulig. Wala akong... Ay, pera muna. Padala mo to sa ano ha.
Pengi pang tatlo. Oh. Nangutang pa ako. Nga pala, sweldo ko. A4 na ngayon ah. Wala pa. Oh. Nay, may maintenance din kayo. Naggagamot ka rin. Wala naman.
At hindi naman po ako, hindi naman po.
Ay, salamat sa Diyos. Ilan ang anak mo?
10 na po, sir.
Naku, ang sipag ni Mister ah. <laughs>
Sir, may kambal pa.
Ah, may kambal pa.
Pero ano na po, malalaki na.
Malalaki na.
Opo, ang ano ko po, 25 years old na po ang bunso.
Ilan ang apo mo?
Ayun po, 18.
18.
Yes, sir.
Oh. Oh, bukas, dali mo lahat sa Jollibee, ha.
18 na.
Oh, ipasyal mo. Ha? Tabi mo yan. Ha? O, ikaw, ha. Hindi mo ko kailangan makita para magkalimang bulig, ha. Oh, huwag ka nang uulit. Ha? Kasi sa susunod,
Matutuluyan na po ako.
oh, ihimas ka na. Oh, ano ka na? Mas malamig yon. O, ito, tabi mo ito limang bulig.
Salamat, sir.
Ipasyal mo yung anak mo. Bili mo ng damit. Mariregalo. Magsubi ka. Tapos ibili mo ako ng maintenance ng lola mo. Yung mga binibili niyang gamot.
Salamat po.
Ha? Huwag mong totodasin, ha? Baka mamaya kalawitin mo yung tsapi, ha? Ha? Promise.
Promise po yun.
Para sa mga anak mo. Sa lola mo. Oh. Pag-uwi, ha? Bumili ka ng sa, ano, sa Max.
Opo, Mercury.
Mga saburi. Oh, manok. Promise mo, ha?
Promise po.
Ha? Magtino ka na, ha? May gobyerno sa Maynila. Wala na yung panahon na kahit sino pwedeng pawardi-wardi sa Maynila. Ha?
Kung ibabase natin ito sa mga komento ng mga netizens natin, ay iba-iba rin ang kanilang mga hinaing. May mga comment na matatawa ka,
Tanggal ang angas mo, boy. <laughs> Eh, ang tigas. Iba ka din, boy. Siga pa more. Mayor, pwede ko din bang pitikin din yan? Galit po ako sa lobat eh.
pero meron din namang comment na mapapakamot ka na lang talaga sa ulo.
<laughs> Napaganda pa nga eh. Baka madami ang tumulad dyan na magsiga-siga kasi nabigyan pa ng 5K eh. Bingibibi lang ni Isko ang mga kamote sa lansangan.
<laughs> Mga Pilipino talaga, matataba ang utak. Gets ko yan mga kababayan. Dahil tayo rin ang taxpayers. At kung mapupunta lang yan sa masama, sayang. Pero ang punto ni Yorme, bigyan mo ng choice ang tao. Kung pipiliin pa rin niyang magloko, wala na yan sa leader, kundi nasa konsensya na niya. Pero Yorme, sana may kaakibat ding monitoring o guidance eh. Hindi lang pera, kundi aral.
Mahal ko kayo. Sa totoo lang. Ayoko pakulong ng pakulong. Eh, kaya lang anong gusto yung gawin ko? Ayaw niyo magtino. Eh, may pananagutan ako sa taong bayan.
Kailangan din yun. Ang taong bayan naghahangad ng kaayusan. Ay tayo, sumunod na rin tayo.
So para sa ating tolongges driver, eto sana ang matutunan mo. Ang respeto, hindi hinahanap, kinikita yan. Ang disiplina, hindi optional. At ang kahihiyan, mas masakit yan pag anak mo na ang naapektuhan. Hindi ito tungkol sa kahirapan. Maraming mahirap pero marangal. Ikaw na nga ang may choice ngayon. Ituloy mo ba yung paghingi ng tawad o sayangin mo ang pangalawang pagkakataon? Yorme, ramdam namin yan. Hindi perpekto ang pamumuno mo, pero walang duda, may puso. At sa panahon ngayon, bihira na yan.
At sa huli, imbes na magalit si Isko, dinaan na lang ito sa biro. Yorme, iba ka talaga. Salamat sa pagiging makatao mo.
Nakita mo sa tindahan binili yan. <laughs> Ito yung, alam mo yung tipong nakakainis kutusan, nakakaawang kutusan. Hindi mo ma... Pero okay na yan. Diyan na yan, ha? Magbago ka na.
Mga kababayan, tandaan natin, may batas para sa lahat. May epekto ang bawat aksyon natin, kahit simpleng pagharang sa daan. At ang malasakit, disiplina at katapatan ay dapat magmula sa lider para gayahin ng taong bayan. Kung gusto natin ng maayos na Maynila, tayo mismo ang magsimula, mga kababayan. Ako nga pala ang Kuya Jenyo ang nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.